Sino ba yung naloko mong dalawa?
Oh, yung nalokong dalawa, eh, siyempre, eh, kayo.
Ay, buwag ka ba?
<laughs> Nasaan kayo yung dalawa? <laughs> Sahod namin ngayon, hindi pa sila nagpunta dito. Magtago-tago lang ako dito, be. Hintayin ko sila. <laughs> Isa, dalawa, tatlo. <laughs> Tatlo. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo. <laughs> Sampo. <laughs> Ang tagal Manila.
Brad, ano bang pizza ngayon?
Hmm.
twenty-eight.
twenty-eight. Sakto! Sahod natin ngayon ah! Puntahan natin si Brady na. Kaya pala hindi nagpapakita yun.
Sinapos pa lang yung sahod, no?
Oh, tara puntahan natin. Nasaan na kaya yun?
Isipte ko muna tong isang libo. Mga local talaga yon. Tapos hindi nila alam yung uh, pirang isang libo. Puro lang isang daan na nasa isip nila. <laughs>
Nasaan na kaya yun? Wala man dito. Dito lang yun mag-ano ha, magtambay-tambay ha. Nasaan na kaya yun?
Baka in na nun.
Wow, patay tayo nito.
In-scam na tayo nun.
Tara, hanapin natin.
Ngayon, hatian ko kayo. Sa akin tong tag isang libo. Sa inyo tong tag isang daan. <laughs> Marami-rami man tong isang daan. Ah, hindi na kayo magsisi. <laughs> Pero sa akin tong dalawang libo. Ah, may tinago na ako isang libo dito. <laughs> Wala pa man. Matulog muna ako. Ay.
Ay, ayun Brad.
Ayun, oh.
Natulog man. Dito lang ka pala ha. Brad! Uy! Kanina pa kami namin hinahanap ha. Nandito ka lang pala.
Huy!
Uy! Eh, kanina kami nahanap na hanap sa iyo.
Oh, ang, ta ang, ta ang tagal niyo eh. Kani, sabi ko sa'yo, nandito, nandito ako maghintay. Pero hindi ko sinabi.
Ano, sige na, sige na.
Hindi ko sinabi.
Sahod natin ngayon. Ba't di mo sinabi?
Yung sahod, nasa man yung sahod?
Oh, yung sahod natin kasi nabinta naman yung buhangin natin, yung ginarga natin dyan, nandito sa akin.
Sahod. Oo, may akin na.
Nasaan nga?
O, di, dito tayo, di, doon ka.
Ah.
Doon ka.
May pira na.
Yan.
Yay, magkapira na kami nito. Malaki yung ano namin ha. Dapat hati tayo ha.
Tama-tama lang. Oh, tama-tama.
Brad, siguro marami yan, Brad.
Ang tagal nyo eh.
Dito mo ilagay ha para hindi mahulog ha.
Hindi, dyan.
Marami man yan.
Hoy, dapat
Hindi.
Sigurado, marami man tayo.
maghati tayo ha.
Ah,
Dapat hati.
Marami man tayong buhangin.
hati. Tamang-tama yung. Marami nga tayong buhangin na binta. Kaya nga
Mm, sige.
Ma- mapuno, mapuno talaga to.
wala nang buhangin dyan. Eh, isa, isang dikarga yung buhangin.
Sige. Sige.
Kaya ito.
Akin na.
Ako mauna.
Mm, sige.
Kaya ako man yung nakatanggap ng sahod.
Dami ah.
Isa sa akin.
Oh, isa sa'yo.
Isa. Mm.
<laughs>
Oh.
Oh, ano man yan? Tagal naman magbigay, oy.
Oh. Isa sa'yo. Isa sa kanya. Isa sa akin.
Isa sa'yo, isa sa'yo, isa sa'yo, isa sa'yo. O, marami yan sa inyo ha. Isa sa'yo,
Uy!
Ba't marami?
isa sa'yo.
<laughs>
Kawawa.
Dalawa lang sa akin.
Kawawa ka
Kawawa ka, Brad.
O, isa
naman, Brad.
Di ka malugi nito.
sa'yo. Di kayo man nagbuhat. Di kayo yung ano, marami.
Oh, sige. <laughs>
O, isa sa'yo. O, sige, tama-tama yan ha.
Dami ko na pira.
O, dalawa lang
Lima pa.
Ilan sa'yo, Brad?
Lima.
sa akin.
Lima. Oh, sa'yo.
O, lima.
Lima din.
O, di ba?
<laughs> O, ba't dalawa lang sa'yo?
Ba't dalawa kawawa?
Dalawa lang, dalawa lang sa akin kasi ano man.
Di ka malugi niyan?
Ako naman, ako,
Brad, sa'yo na to, Brad.
Oh,
ako naman,
Isa lang sa'yo.
sige. Sa'yo na to.
Sa'yo na to.
ako naman.
Apat. Apat tayo. Apat.
Hindi, sa inyo na yan, sa inyo.
Ah, sige, sige, sige.
Kayo naman yung nagbuhat ng buhangin eh.
Kawawa. Oh, na. Salamat dito.
Kawawa ka naman eh.
Di, okay lang yan kasi ako man yung naghanap ng buyer.
May bibili na tayo. Ay.
Yung ah, oh,
Salamat, Brad, ah.
Oh, sige, sige, salamat.
yung buyer ba?
Sige, alis muna kami.
Oh, oh.
May bibilin kami.
Oh, sige, sige, sige.
<laughs> Magkapipira na tayo, Brad.
Oh, susunod lang ako ah.
Tara, Brad.
<laughs> Loko talaga yung dalawa. <laughs> Sa akin, dalawang libo. <laughs> May itinatago pa ako dito. <laughs> Yan. <laughs> Tatlong libo na. <laughs> Loko talaga tong dalawa. Hindi talaga marunong magbilang. <laughs> Ngayon, makabili na ako ng motor. <laughs> Doon na sila. Malayo na. <laughs> Puntahan ko na doon. Bagong, bagong motor ko ngayon.
Uy, Brad!
Brad.
Anong ginagawa mo dyan? Bago motor mo, ah.
Ah, naglilinis, naglilinis ng bagong motor.
Ganda. Kanino to, Brad?
Sa akin.
Kanino to?
Sa'yo to?
Oh,
Hala.
Ba't ka nagkamotor, Brad?
kahapon ko lang yan.
Ba't ka nagkamotor, Brad?
Kahapon ko lang yan binili. Hmm, kahapon.
Hala, nakamotor ka, Brad?
Oh.
Nga, five hundred man lang yung binigay mo sa amin.
Anong pa?
Tapos sa'yo, dalawang daan man lang yun.
Kahapon, magkuha sana kami ng motor dong.
Hala.
Dalawa lang yun sa akin, taglilima, taglilima kayo.
Ba't sabi, ba't, ba't sabi ng
Bakit,
Kaya nga, eh bakit ka
tindera?
bakit kayo wala kayo nabili?
nag...
five hundred lang, sabi ng tindera.
Hala, kulang nga yan sa pagkain, Brad.
Kulang sa pagkain.
Oh, five hundred man lang to.
five hundred lang daw to, sabi ng tindera.
Kaya nga, bumalik kami dito kasi five hundred lang yung binigay mo.
Kaya nga eh, lima, lima, taglima kayo. Sa akin, dalawa lang.
five hundred nga.
Hala, paano ka man nagkamotor dong?
Paano ka nagkamotor kung dalawa man lang yun sa'yo? two hundred man lang yun.
Kaya nga may nabili ako kasi may naloko man ako kahapon ng dalawang tao.
Sino mang naloko mo?
Oh, yung nalokong dalawa, eh siyempre, eh, kayo. <laughs>
Ay, buwang ka, Brad!